Huli. Huli, mga idol. Huli do, mga idol. <laughs> 1-0 agad, mga idol. Parang huli. Huli, mga idol. Laki, mga idol. Yan na. Ah! <laughs> Tanggal to, tanggal kanina ron. Ih, terus lang. Ah, huli na naman, mga idol. Ayan na, mga idol. Wow! Oh! Kinain? Huli na. Huli na, mga idol. Ano po, tumimbang po ng ano, 7 kilos times 170, mga idol. Yan, benta, mga idol, 1,190. Pero nagilid pa. Nakuha. Kami nakuha, mga idol. Laki ng giant squid, mga idol. Bitay ah. Da. Huli naman, mga idol. Grabe ka. Oh. <laughs> Laki, mga idol. Okay. Oh, yung gaway, mga idol, oh. Sa'yo, eh, huli na, di ba? Huli na, mga idol. Walang sablay. Giron, palabayin mo lang ron. Ron. Oh, kadako. Lo. Lo. Okay, kagwapo sa Star Town. Oh. Mga idol, dito na po kami sa ano, spot. Na ano, mga idol, mag-ano po kami ng ano, mga pusit lumot, giant squid, mga idol, dito sa ano, Hibasan. Gabi, mga idol, try namin. Nagdala nga kami ng flashlight. Pangalawang ano namin sa ano, mga idol, gabi. Yung una, mga idol, ay nangawil din kami ni Idol Iron. Gamit namin ito, mga idol, oh, ganun pa rin. Yan, sapayan at may kawil, mga idol. Kasi napakalakas mag ano yung mga pusit lumot pag gabi. Iron, arya. Madaming flashlight, mga idol. Pag makahuli ay itutok lang namin para ano, makita. Arya sa Idol Iron, mga idol. Yan. Yun. Wala pa. Doon ka sa ano ron. Yan.
Wala pa ron. Huli. Huli mga idol. Huli do mga idol. Oh, sure ron, sure ron, sure ron. Laban. Laban. Oh, labasan naman mga idol. Yung flashlightan. Ayun na ron, ayun na ron. Laki ron, laki. Wow. Woohoo. Ah. <laughs> 1-0 agad mga idol. Okay. Galing mo. Yan mga idol, marami na agad tayong ano mga idol. Unang area, laki agad. Malaki agad yung na ano, huli. Meron. Yan. Yan yan. Dito kabila ron, dito ka mag-area ron. Diyan, diyan. Yun, malayo mga idol. Wala. Yan mga idol. Wala pa ron. Huli. Huli mga idol. Huli ron. Laki. Laban mga idol. Ginandahan lang. Kung ano, tanggal. Mga idol. Yan, kitang-kita na yung ano to. Ha? Laki. Di, sure mo lang. Sa puwangin mo ron, sa puwangin mo. Laki mga idol. Yan na. Ah! <laughs> Dalawang ano mga idol, dalawa na.
Tabuhit lang isa.
Okay, tanggal. Tiyaya mo ron.
Oh.
Yun. Oh, nagbuga pa ng tinta mga idol. Oh, yun yung tinta niya. Dalawang malalaki na. Okay ulit. Ariyan naman. Wala pa ron.
Huli. Tanggal to, tanggal kayo na ron. Ih, terus lang. Ah, huli na naman mga idol. Grabe, huli na naman. Yan, yan, yan. Gandang porma na yun ron. Ayan. Ibra. Idol, grabe mga idol. Walang sablay. Ayan na ron, naglagom na ron. Ayan na mga idol. Wow! Oh! Uy, nagbuga pa. Nagbuga ng tubig. Ilan na? Tatlo. Tatlo piraso ng mga idol. Oh. Maliit, di ganong kalaki.
Dito na tama.
Hmm?
Ano tama?
Tama. Ah. Tingnan yung tama mga idol. Wow. Wow. Area ulit mga idol. Ay. Malapit lang ron.
Ay, area ko pa.
Ayun na. Huwag ka magtalikod ron. Okay. Pitik-pitik. Wala pa mga idol oh. Wala pa. Pitik. Kinain. Huli na. Huli na mga idol. Buh, naglaban ron. Naglaban mga idol. Gi, surbo lang ron. Gi, lah kadako mga idol, kadako. Mga idol oh, kitang kita sa flashlight. Gi, kadako ron. Hihi.
Gilid.
Ron nagilid pa. Nakuha. Kami nakuha mga idol. Laki ng giant squid mga idol. Bitay ah. Da. Kadako.
Oh, huli ka.
Okay. Hinay ra ni. Nagbanig. Gi, tanggal. Kaya?
Ah, dito na naman natama oh.
Saan natamaan?
Ah.
Sa may ano? Sa may banda sa mata mga idol.
Okay.
Tumatanggal.
Yun pa mga idol. Okay. Yan. Oras po natin mga idol ay alas 7 PM mga idol. 29. Ulit ron. Medyo maaga-aga pa po. Mga kalahating oras pa yung ano natin. Sa ano, sa pangangawil. Grabe mga idol, epektibo yung ano mga idol. Yung uwang-uwang tawag sa amin. Eh, yun na. Wala pa ron. Wala pa yan mga idol. Mga ganyan mga idol, hindi, wala pa yan. Wala pa mga idol. Ito yung huli niya mga idol oh. Nagputi na mga idol oh. Di pa kinain? Pitik. Huli naman mga idol. Grabe ka. Idol, huli na naman. Huli na naman mga idol. Naglaban ron. Gi. Turusa lang kung maglaban. Yan na mga idol. Ah, parang cuttlefish mga idol oh. Yung porma niya. Ah, tingnan mo ron. Ano? Oh! <laughs> Yung idol. Okay. Oh, yung gaway mga idol oh.
Kinain pa.
Kinain pa. Sige, tanggalin mo.
Ah, di pa nagtama. Na.
Okay, bantay lang.
Okay.
Naka nagpugsit ron. Yun, area naman mga idol sa Iron mga idol. Kitang kita yung mga pusit paggabi. O pag ano mga idol. Flashlight. Kasi yung nag ano kami mga idol. Yun. Di maayos yung ano. Pagkuha ng huli. Wala pa ron? Wala pa mga idol. Wala pa yan. Wala pa ron? Okay, sanita daw. Baka kinain na yan. Ah, huli na nga. Sabi ko sa iyo eh. Huli na, di ba? Huli na, mga idol. Walang sablay. Giron, palabayin mo lang ron. Kita na naman sa idol Iron nito mga idol. May isda pang tumalon doon mga idol.
Yun ron, kitang-kita ron. Oh, kadako. Lo. Lo. Okay, kagwapo sa Star Town. Oh! Ki. Hilas.
Na ano to? Ano tama?
Saan tama niyan? Yun, yun, yun. Ah.
Namata.
Munti pang mamata mga idol. Oh.
Muntik na. Hindi na tigis na.
Kita yung sanit-sanita ron. Huli. Huli ng mga idol. Yan. Grabe. Mga idol, di tayo magtagal sa ano mga idol kasi storage cellphone natin. Sana ay hindi siya mag ano mga idol ulit kasi gi-clean ko na mga idol. Mababa lang po kasi itong ano mga idol, MB niya. Mga 182 lang mga idol yung MB ng cellphone ko, yung gig. Kaya sana hindi pa siya mag-storage mga idol. Ano pa kami.
Yun na.
Kahuli na.
Nasa baba nag ano.
Oh, malapit na. Baba.
Nasa baba Na.
Lah, kitang kita dito ron. Yun mga idol.
Parang pugita.
Saan na?
Na.
Ah, dura eh. Yung mga idol, yun. Taka, nag-blurred. Wait lang.
Malaki mga idol.
Kabila, kabila, kabila. Ah, bitaya ron. Di matanggal yan.
Kin, nautok. Oh. Ah.
Okay. Yun, yari ulit. Yari ulit mga idol. Ulit sa idol Iron. Kita ron. Sugdo nga ron, sugdo ron. Wala pa na. Okay. Testing daw nga. Huli naman mga idol. Yan. Grabe mga idol. Naglaban pa, naglaban ron. Gi. Paanuin mo lang, palabanin mo lang para hindi matanggal. Nanampak na po ng ano yan, kawil niya ron. Baon na naman yan. Mga idol, flashlight natin na napakalaking tulong to mga idol para sa ano. Mailawan natin yung huli na idol. Ayun na mga idol, kitang kita mga idol. Nag-itim. Nag-itim mga idol. Oh! Patay ka diha.
Muntik na maano.
Do, tanggal.
Matanggal.
Lah, kunti na yung tama mga idol. Oh. Marami nang huli mga idol, hindi na marami nang malalaki oh. Hindi na mabilang. So, mahigit 3 kilo na ata yan, 2, 4 kilo. Isang area lang tayo ron. Kasi pa ano na, gabi na. Yan mga idol. Di kaya?
Kaya man, di lang matanggal.
Eh, kaya hindi matanggal. Be.
Maliit na. Isang area na.
Tanggal lang mga idol. Sa area lang tayo kasi gabi na, baka makurupyo tayo. Yung kahapon mga idol, yung nag-ano kami, ganito rin. Mas marami yung huli namin ngayon mga idol kasi kahapon. Kahapon sa gabi. Isang area lang kami mga idol kasi uwi na kami. Pagaling ang bata na yun mga idol. Palaghap meron. Huli ron. Huli mga idol. Gi. Ito lang. Huli ng mga idol. Binubulabog ng ano mga idol, pawikan. Buti naman daw kinain. Pagkain mga idol tapos binulabog ng pawikan. Ah, may lang di na magtugaw ron. Ulit pag area mo. Di sure mo lang. Binulabog ng pawikan mga idol. Grabe ang pawikan to. Yan, mga idol. Ito yung mga idol. Ayan na, malapit na. Ayun na. Ayun na. Aron. Ah. Hindi gaano kalaki pero binta yan. Ah. Grabe mga idol oh. Ah, ari ulit ron baka ano pa. Sana ay meron pa magkain kasi binulabog pa naman ng pawikan mga idol. Binulabog pa naman ng pawikan. Ito. Ajad. Laron.
Wala.
Binulabog kasi mga idol. Ano?
Hindi na tayo.
Uwi na lang tayo. Ah, binulabog mga idol. Naglaki ng talon niya kanina yung mga idol. Taron. Kasi sakto na rin sa oras. Yan. Oras mga idol. Ay, pa ano na, alas 9 na. Uwi na kami. Sige ron, ligpit na ron. Oh. Ito na yung huli na idol Iron mga idol oh.
Yan.
Yari mo lang yan ron tapos tambura para hindi magbuhol-buhol.
Yan, okay. Kambod. Okay. Kambod ron. Uy. Yun pa mga idol. Kaya yun mga idol, update na lang po tayo pag paalis na tayo mga idol. Kasi magtikid pa ako, malayo pa mga idol yung ano namin, yung pa. Hello. Dito tayo sa kanto. Sa kanto tayo mga idol. Yung mga sa unahan na yun mga idol ay yan, bubluhan na. Lalim na. Kaya tara. Let's go mga idol. Mga idol, dito na po kami mga idol. Ayan, dito na ako nag-video mga idol kasi ano. Kaya ilalagay na po namin yung huli na idol Aaron sa balde. Sige Ron, lagay mo na. Doon ka maglagay Ron. Doon, doon. Sige. Diyan na lang, diyan na lang. Nagilaway niya oh.
Ay, kinain ng puwit mga idol oh.
Tak, kinain pala ng pawikan niya mga idol. Hindi natin bantayan mga idol oh. Nagpula lah. Oh, Judah Aaron. Yung nagbulabog kayo ano? Tindi yung pagkakagat mga idol oh. Yung parang tagtalon kanina mga idol. Hindi na ako ng video mga idol oh. Kaya ano? Tara.
Tara na.
Tara mga idol, ibababa na po namin. Ibibenta na yung nahuli ng bata. Ready to go. Tara, mga idol. Baba na po natin. Malalim no?
Lalim.
Sige. Doon na tayo mag-video doon. Doon na tayo mag-video mga idol sa ano, bye bye. Ayan mga idol. Sa Idol Aaron na, bababa ko na. Kinuha ko po yung ano mga idol. Yung nahuli ng Idol Aaron yung pusit. Kinuha ko sa bangka. Yan, yun ako lang bumaba sa Idol Aaron mga idol kasi hindi maligo.
Bantayan.
Tara, binta natin dito ron. So ayun mga idol, ito na po yung benta ni Idol Aaron. Ayan mga idol, di-direct po natin sa pag-video ng ano, kita mga idol kasi nag-storage yung cellphone natin kanina. Marami pa kasing video na hindi po natin na-upload. Kaya i-edit muna po natin. Kaya ito po mga idol, yung benta ni Idol Aaron sa ngayong gabi. Yan yung bata mga idol. Ano po, tumimbang po ng ano, 7 kilos times 170 mga idol. Yan, benta mga idol, 1,190. Kaya ito po yun yung pera mga idol. Yung 10 ibalik natin doon. Kasi 1,2 po yung pera dito. Ron, bigay mo to sa mama mo ha.
Resibo. Yan. Tago mo yan. Kaya salamat ka muna sa ano, mga viewers natin. Maraming salamat.
May pambaon na ako bukas.
Ayun, may pambaon na siya bukas mga idol. Marami na tong huli. Ay, marami na tong huli. Marami na tong pera na pangbaon sa Idol Aaron sa mga project sa school. Yan, marami nang maipon. Ilang ano na naipon mo? 5,000 na? Sa alakansya mo ron? Yung kita namin mga idol pag mangawil kami, ipasok niya sa alakansya. Kaya marami-rami na mga idol. Ay, ito, pasok niya. Kaya, ay, si mama niya na mag-ano nito mga idol. Kaya hanggang dito na lang. God bless po sa inyo lahat.